Alright, good day mga kamots. Welcome back again to our YouTube channel. So today mga kamots, so lahat ng pyesa pinakita ko sa inyo sa part 1 mga kamots ng video natin, i-install na yun ngayon dito kay Blade Honda RS 125 Fi. So share ko sa inyo mga kamots yung gagawin panggilid maintenance niya, no? So simulan na natin yan. Alright, so yan mga kamots, bali nabaklas na ni pare ko yung mekaniko dito, yung foot peg natin, ayan, yung buong assembly niya. Then bali sinusunod na lang yung tambucho. Ayan, medyo nahirapan daw si sir magtanggal ng tambucho natin. Sabi ko kasi never been touched yan. <laughs> Ayan, so yan, bali baklasin lang yung tubo, then bubuksan na yung crankcase, no? I-drain muna yung oil pala. Ayan. So inabot na tayo ng ano, anong oras na ba? 4:52. So ito kasi hanggang gabi bukas to. Kaya dito na tayo pumunta. Kasi gusto natin mapagawa na si Blade. Nabaklas na yung ano, yung tambucho, so i-drain na yung langis. Alright, so yan, bali na dinidrain na yung oil natin mga kamos. So nag-ready ako ng pangsukat. So gaya na sinabi ko, check natin kung nagbabawas ba ng langis yung makina natin. Ayan. So 800 kasi yung 800 ml kasi yung sinalin dyan. So dapat 800 din, at least 800 ml din yung lalabas dito pag sinukat natin siya. Alright, so ayan mga kamots, bali nabaklas na ni sir yung crankcase natin. So ayan na, sinisimulan na yung baklasin yung primary gear tsaka yung secondary. Ayan. Alright, so ayan, bali binabaklas na ni Sir Awel yung castle nut. No, dalawang, yung primary gear tsaka yung secondary. So yung secondary natanggal. Yun. So ayan, bali nabaklas na ni Sir yung ano, yung mismong primary gear tsaka secondary gear. Alright, so gaya na sinabi ko sa inyo mga kamots sa part 1 ng video natin, ito yung nagiging dahilan kung bakit, isa sa mga dahilan kung bakit kumakapit-kapit yung motor natin. Ayan, ito, may hukay na kasi siya. Ayan, makikita nyo, may hukay na siya. And then yung lining, ito yung lining niya. Ito. Makapal pa naman yung lining na yun. And then ito naman yung secondary clutch natin. Yung pinakita ko sa inyo mga lining, yung apat na piraso. So dun ikakabit yan sa secondary.
Alright, so sunod naman gagawin ni Sir Awing mga kamots yung secondary lining natin. Secondary clutch. So bali binabaklas na yung pinaka ano niya. Yung flower ano yan, flower washer yata tawag niya. Replacement natin na primary clutch. Ayan, na-forma na ni Sir Awing. So goods naman, sukat naman siya. Although pang Wave 125 yung nakalagay sa box. Sukat naman siya. Alright, so ito yung ginamit nating lining mga kamots, yung nakakabit sa kanya. So kung makikita nyo, talagang ano na siya, pudpud na. Sunog na rin, kumbaga. <laughs> Napalitin na rin talaga. Ayan. So genuine naman yung in-order natin, yung sa galing sa Honda Triumph. So tiwala ko na mas makakapit talaga yung lining natin. Kasi ito yung pinaka clutch housings. May rubber damper sa loob. So may alog ng konti pero tolerable pa naman. Okay na okay pa naman siya. Ayan. Alright, so kumuha muna ng konting langis si Sir Awing dun sa oil natin bago, para ibabad yung bagong clutch lining natin. Kailangan kasi malubricate yan bago ikabit, para smooth yung galaw niya sa loob ng makina natin. So yung clutch plate natin mga kamots, okay pa naman siya. Ayan. So bali yan talagang napapalitan lang talaga dito sa secondary clutch yung lining. So yan kasi nauupod talaga, yung nauubos talaga. Pero yung pinaka plate niya okay pa naman. Saka yung mismong housing. Ayan, so bali kinakabit na isa-isa ni Sir Awing yung bago nating lining na binabad sa oil. Ayan. So inuna niya yung may nakausling bakal mga kamots. So yun yung una niya nilagay. At susunod din dun yung tatlo, yung walang nakausling bakal. Kasi yung tatlo may butas din kasi yun eh. So dun ipapasok yun sa pinaka naunang clutch lining na may bakal na nakausli. So ang pag-install pala niyan is 1 by 1. So isang clutch lining tsaka isang clutch plate. Ayan. Yun, so bali yung spring na sunod, tapos yung flower washer. Ayan. Flower washer yata tawag yan, hindi ko alam. Bali may tatlong bolt yan. Ayan.
Alright, so yung technique pala sa pagbabalik ng ano, pag-install ng flower washer niyan mga kamots. Ayan. So bali hindi lang isang nut yung hihigpitan mo. So kailangan sabay-sabay sila. Kasi tendency kasi pagka yung oo, hindi magiging pantay. Tsaka may possibility na baka mabasag yung ano, yung flower washer pagka isa lang yung hihigpitan mo tapos maiiwan yung dalawa. Dapat tatlo sabay silang hihigpit talaga. Ayan. Alright, so bali pinapasok na ni Sir Awing yung primary tsaka yung secondary clutch. So mga kamots, talaga sabay talaga pag ipapasok yan na. Hindi pwedeng mauna yung primary, hindi pwedeng mauna yung secondary. So kailangan sabay talaga siya ipapasok kasi may ngipin kasi yan sa bawat isa. So kailangan mag-meet yung ngipin na yun ng primary clutch sa secondary clutch. Sabay sila papasok talaga. So kailangan kumagat yung ngipin ng primary clutch dun sa secondary. So yan, kung makikita nyo, pag ikot ng primary, umiikot din yung secondary. So dahil yung sa ngipin na nasa likod nito, nitong primary clutch natin mga kamots na. Alright, so sasali na natin mga kamots yung used oil natin. Ayan. So sana pumalo siya at least 800 ml para ma-check natin kung nagbabawas ba siya. Mukha sobra pa nga eh. <laughs> Ayan. So nasa 800 naman siya mga kamots. So far, hindi naman siya nagbabawas. So edi 800 ml ulit yung papasali natin dito. So may matitira pang konti dun sa langis natin. So goods. Hindi siya nagbabawas. Ito nga pala ulit mga kamots yung binili nating crankcase gasket, yung pang right side para kay Honda RS 125 Fi natin. Ayan. So genuine to mga kamots. And then bumili na rin tayo ng tappet o-ring na genuine. Papalagay natin doon sa tappet para wala nang tagas. Ayan, genuine na yung binili ko. Kakabit na yung gasket. Eh, tapos na yan.
A few moments later.
Ayun. Kabit na yung crankcase natin. So bali babalik na lang yan lahat mga kamots, yung side, yung step drill na yung ano natin, yung step foot peg, tambucho, tapos yung ilang tornilyo. Yan, tapos na yan. Tapos sasalina na lang ng oil. Yun, okay na yan.
Wala ako doon.
Sinasalina na ng oil.
Diretso na ako doon.
Huwag kang rumekta. Pangit pag rumekta.
Gago, alam ko presyo doon.